Naman tayo sa kawali. Tayo magpapainit ng mantika. Lalagay na natin na rin Star Margarine. Lalagay na natin na rin bawang. Ating gigisa-gisahin. Sasama na rin natin na rin sibuyas. Ating lalagyan din na rin ng tomato paste para mas pumula. Kunti lang. Natin hahaluin. Pagka gisa na, ilalagay na natin yung ating karne. Ari nga pala hindi ko na binabad ng matagal. Ilang minuto laang. Siguro mga nasa 5 minuto laang. Matapos niyan, ay ating tatakpan muna. Hayaan natin siyang magtubig. Ating buksan muna mga boss, ating hahaluin. At nagtubig na. Saka ating titimusan kung ano ang kulang. Ayos na ang lasa, kaya lang lalagyan din natin ng kaunting asukal. Ay pampabalanse ng lasa at saka pampatibay ng karne, yung hindi agad napapanis. Takpan natin at hihintayin naman natin lumambot. At aray, ating bubuksan muna. Titignan natin. Titingnan natin kung malambot na. Malambot na, kaya ating ilalagay na rin carrots at saka patatas. Sasabay na rin natin aring atay. At dahil doon sa una kong video na pagluluto ng afritada ay walang hotdog, ay kadaming naghahanap ng hotdog. Kaya ngayon ay ilalagay ko na are para walang masabi ang mga basher. Ating hahaluin muna. Ating laang palalambutin yung carrots at saka patatas. At saka lulutuin natin ang atay bago tayo maglagay ng tomato. Ilalagay na rin natin ang ating garbanzos. Sabay na natin, tinanggalan ko lang ng sabaw. Tinanggal ko yung kanyang sabaw. Ating hahalu-haluin na. Tapos ating tatakpan muna. Hintayin natin maluto yung carrots, patatas, atay, at saka hotdog. At aray, makailang minuto mga boss, ay ating bubuksan. Titingnan natin kung malambot na yung carrots at saka patatas.
Are medyo malambot na. Kaya ilalagay na natin aring bell pepper. Lalagay na natin ng bell pepper. At maglalagay na rin tayo diyan ng reno. Isang latang maliit. Ating hahaluin. Ari palalaputin laang, lulutuin laang ang reno at saka aring bell pepper. At luto na rin. Tatakpan muna natin mga boss, ating hihintayin maluto yung red bell pepper at saka yung reno na inilagay natin. At rin na mga boss, makalipas ang ilang minuto na kumukulo. Luto na re. Luto na ang ating afritada. Apritadang Batangas. Yan o. Naglalapot-lapot ang sarsa. Hindi ko na rin nilagyan ng pampalapot at lumapot na naman ang kusa. Yan mga boss, okay na, luto na rin. Thank you.